Maupay nga kulop, mga sangkay. Adi ak yana bukid, mga alas 5 na dinhi an oras. Alas 5:30. Bisita dayon an mga alaga didi kay baga waray nakapapasyada. Mahugaw na an duro, nagtaas an banwa. Makalugar ngani dat Sabado ngan Domingo, kay trabaho. Pasyadahon anay bukid ngan magharas. Kabiling budget kay tag 500 to 600 na an adlaw an paragharas. Plus mapakaon pa kita. Kay kon makaya ini, suluhan na la, lugaringan na la. Ito man akon tatay, duha kami. Makadi bukid, kami na la ini, lulugaringan na la. Kay kon diri makabiling budget, mga tulo ka adlaw ini paghinaras. Kay gulpi na, hagtaas na it banwa. Kinahanglan limpyahan. Kay bangin may sumulod nga mananap, at manhinabot mga alaga na mga kanding. So, kunta malimpyahan na ini nga Sabado, di ngani Domingo. Matemprano, kay magkakat-uran na liwat.